So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa nag-order nito. Another 2x2 sit up para sa Tabugo Norte ng Cebu. Ayan na po ang order mo, sir. Ready for primer. Ayan, yan po ang 2x2 sit up mo. Dalawang MCB D15 at saka dalawang D12 mid-high bullet. So yan po ang horn para sa iyong 2x2 sit up. Ayan. At may sinisit up na naman po tayo ngayon mga brad. Dalawang D12 mid-high bullet. Ayan po ang D12 mid-high bullet. At saka dalawang D12 mid-high turbo. Ayan po ang D12 mid-high turbo. Baka may oras pa po tayo ngayon mga brad ay isa-sound test po natin to. Pero ito lang po siguro ang masa-sound test natin, yung dalawang D12 mid-high turbo, kasi yung mid-high bullet na yan ay hindi pa natuyo yung racket. Ayan pa ang racket, pinatuyo pa po, kakapintura lang po. At ito po ang housing sa itaas. Tapos na po sana nakabit yung speaker, pero yung racket niya at sa kahon hindi pa natuyo. Ayan, may mga connection na, nakikita ninyo. By the way mga brad, yung dalawang D12 mid-high bullet at saka dalawang D12 mid-high turbo, isa lang po ang may-ari niyan. Isa lang po ang may-ari niyan. Dalawang D12 mid-high bullet saka dalawang D12 mid-high turbo. Pero ang masasound test po natin ngayon ay yun lang po ang D12 mid-high turbo. Pwede naman to siya isa-sound test pero hindi po maisama yung kaniyang unit. So ayan po ang mga unit. Yan po ang palaging makikita ninyo sa aming video. Ayan, baka magtataka po kayo bakit ito po ang palagi ninyong makikita sa aming video. Kasi itong unit na to ay mura pa pero mas malaki po ang watts. Ayan, apat na unit. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan po ang para sa apat na D12 na mid-high. Ayan po ang dalawa. Yan po ang palagi ninyong makikita sa aming video. Ayan. PE 1 to 50. Ayan, sinisit up na po. At i-update rin natin itong nag-order nito. Napakalaking DIY ampli cabinet po to. So shout out sa iyo, Mr. Customer. Itong nag-order nito ay nakakuha na po to siya dito sa amin ng apat na box, dalawang D12 at dalawang D15. So ngayon nagdagdag po siya ng DIY ampli cabinet. Napakalaki po to para sa kaniyang CE20 na KKE daw. Yung violet ang kulay. So ayan. At ito ready for shipment. At punta tayo sa harap.
Yan, shout out po sa taga Carcar South ng Cebu. Ayan na po ang order mo, sir. Dalawang D15 at dalawang D12 mid-high turbo. Ayan, yung sa itaas. Yung kulay neon green, yung D18, itong nag-order nito ay isa lang po ang may-ari nito. Yung dalawang turbo tsaka dalawang bullet. Yung nakikita ninyo, yung sa aking naunang post na video, yung may mini-meet up po ako na taga Argao. So ito po siya. So yan po ang kaniyang order. Bali dagdag order na po to niya. So sa iyo, Mr. Customer ng Argao South ng Cebu, maraming salamat, sir. So ito na po, sinisit up na po ang iyong apat na mid-high. Baka bukas or sa susunod na araw ay pwede na itong pipick upin dito. So hintay na lang po tayo. Pag matapos na to ay isa-sound test po natin tong dalawang turbo. Itong bullet, hindi siguro ito masali kasi yung bullet sa kahon hindi pa natuyo. So again, another 2x2 sit up para sa Tabugon. So ito na po ang order mo, sir. May marka na po. Bali, ito lang po ang mid-high niya, ang palagyan ng handle. Yung D15, hindi na po palagyan niya ng handle. So again, isa-sound test po ito natin mamaya pagkatapos na ma-set up nitong isa sa ating kasama dito. So ayan po ang L40. Kung makikita ninyo mga brad, yan po ang porma sa L40. Isa lang po ang partition sa L40. Ayan. So bali dalawa po itong in-order ni Mr. Customer, pero isa lang po ang nakapurma. Yung isa baka bukas or sa susunod na araw ay tatapusin na po to sa isa sa ating kasama. At sa ngayon, ito lang muna ang ampli cabinet ni Mr. Customer ang tinatapos.